Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin niyo mga kasinyal, sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Halimbawa, itong makikita nyo sa inyong screen, ang month of November. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito ay ang mga sumusunod. New moon, first quarter, full moon, at last quarter.
Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So eto na. Ang pinakamahihinang kulay sa panahon ng full moon. Mga kasinyal, meron tayong top 2. Pero hindi nangangahulugan mga kasinyal na dalawang kulay lang ang may hawak ng top 2 na aking nabanggit. So mga kasinyal, magsimula muna tayo dun sa mahina hanggang sa pinakamahina. Ang may hawak ng pangalawang pwesto ay apat na kulay. So heto mga kasinyal yung mga sumusunod. Binabae, white-legged. Puti o ugis, white-legged. Bangkas, white-legged. Bulik, talisayin, white-legged. Ang mga nabanggit na kulay ay may rating na 6. Mga kasinyal, dumako tayo sa top 1. Ang tinaguriang pinakamahinang kulay sa panahon ng full moon. Meron tayo mga kasinyal dalawang kulay. Ito ay ang malatuba o gold, white-legged, at ang pulang sunog, white-legged. Ang nabanggit na dalawang kulay ay may rating na 4. At yan mga kasinyal, ang nabanggit na mga kulay ang tinaguriang pinakamahihinang kulay sa panahon ng full moon. Mga kasinyal, dumako naman tayo sa shoutout. Ito yung mga nag-comment sa ating mga previous video. Mega mega love shoutout kay Mike Galvez. Ang sabi niya, mayahin ang blank sa blank boss, mataas ba blank? Thank you so much kasinyal sa panonood ng ating video. Mega mega love shoutout din kay Mayna Sanchez. Ang sabi niya, bakit wala yung last blank? Thank you so much kasinyal sa panonood. At syempre, mega mega love shoutout din kay Philip Rolyamas. Ang sabi niya, walang blank sa swerteng tao pag blank. Oo nga naman, 100% agree ako dyan kasinyal. Thank you so much sa panonood ng ating video kasinyal.
Mga kasinyal, dun sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo mga kasinyal sa ating mga previous video para dun sa susunod na gagawin nating video ay ma-shoutout ko kayo. And then ilagay nyo na rin kung saan ang inyong location. Thank you so much mga kasinyal sa palagiang panonood sa ating munting channel. At kung bago ka pa lang nagawi sa ating munting channel, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga video na ating ini-upload. So once again, I'm FranzKiel Vlog, signing off. Bye-bye. So thank you so much for watching mga kasinyal. Hanggang sa muli.
Answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, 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 still go, I never answer to no, man, I still go. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.